Ginanap ang pinakaunang Philippine Tour Guide Summit sa isang hotel sa South Road Property sa Cebu City ngayong araw ng Miyerkules, Setyembre labing siyete, dos mil twenty-five. Ang summit ay inorganisa ng Department of Tourism sa ilalim ng temang Love Our Islands, Love Our Stories. Ito ay dinaluhan ng mahigit apat na daang tour guides mula sa iba't ibang rehiyon sa buong Pilipinas. Personal na dumalo sa event si Tourism Secretary Christina Garcia Frasco na siyang nanguna sa pagbubukas ng summit at nagbigay ng mensahe sa kahalagahan ng mga tour guides bilang frontline storyteller ng kultura at kasaysayan ng bansa. Batay sa pinakahuling datos mula sa D O T, noong Agosto thirty-one, mayroong four thousand five hundred ninety-eight regional at community tour guides na opisyal na kinilala ng ahensya. Bilang karagdagan, ang Central Visayas ay nangunguna sa pinakamaraming tour guide na mayroong two thousand twenty na mga nagpapatunay na malakas ang turismo sa rehiyon. Ang kaganapan ay naglalayong lumikha ng isang pambansang plataporma para sa mga tour guides, stakeholder ng industriya at mga gumagawa ng patakaran na magsama-sama para sa pakikipagtulungan, dialogo at pagpaplano para sa hinaharap at pag-unlad ng tour guide sa Pilipinas. Kabilang sa mga layunin ng summit ay ang pagbuo ng profesionalismo sa mga serbisyo sa paggabay sa paglilibot, pagpapabuti ng kalidad ng mga serbisyong ibinibigay sa mga turista at pagtataguyod ng pagpapayaman at tunay na karanasan para sa mga bisita ng bansa.
They are equal in terms of their excellence, and they are unmatched in terms of their hospitality and love of country.
And that is why we entered into a memorandum of agreement with the D S W D and made sure ang D O T and the D S W D first to offer alternative livelihood training, and second, to provide emergency cash assistance.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!